Sa gabi ng April 4, sa gitna ng kumikislap na mga ilaw at engrandeng selebrasyon ng ABS-CBN Ball 2025, lahat ng mata ay nakatutok sa iisang babae, si Kathryn Bernardo. Sa bawat hakbang niya sa red carpet, sa bawat ngiting binibitawan niya sa mga kamera, ramdam ang aura ng isang babaeng tahimik pero buo, simpleng elegante pero makapangyarihan. Ngunit higit sa lahat, isa lang ang bumabagabag sa isip ng lahat. May bago na ba siyang mahal? Hindi pa man siya nauupo sa loob ng ballroom, mainit na ang mga bulong-bulungan. Sa likod ng mga halakhakan at tagayan, may iisang tanong na umiikot. Taken na nga ba si Kathryn? At dumating na nga ang sandali. Sa eksklusibong panayam ni Gretchen Fulido para sa TV Patrol, diretsahang binitiwan ang tanong na kanina pa iniintay ng buong sambayanan. "Kathryn," ani Gretchen habang abot tenga ang ngiti at matalim ang tingin, "tinatanong ng lahat, are you single? Taken?" Walang kagatol-gatol, walang pag-aalinlangan. Sa isang ngiting parang may tinatago pero puno ng kumpiyansa, sumagot si Kathryn, "I'm very happy. And yes, still single." Para itong pahayag na may halong lambing at depensa. Parang sinabing wala pa pero sinabayan ng masaya naman ako. Ramdam sa boses niya ang katahimikan, pero sa likod nito may misteryong naghihintay ng sagot. Sino ang nagpapasaya? Bakit tila may ningning sa mata niya? Lalong nag-init ang usapan, ilang linggo na ring binubulabog ng mga chika ang social media ang di umano'y espesyal na ugnayan niya kay Lucena City Mayor Mark Alcala. May mga nagsabing nakita silang magkasama, may mga litrato raw nakuha sa isang pribadong resort, may mga kwentong puro sabi-sabi. Pero ngayon, sa kanyang sariling salita, pinatotohanan ni Kathryn na wala pa siyang kasintahan. Pero bakit parang mas masaya siya kaysa dati? Bakit parang glowing? May masayang single, pero may single din na may tinatago. Matatanda ang isang taon na mula nang tuldukan nila ni Daniel Padilla ang kanilang mahigit isang dekadang pagmamahalan. Isang tambalang pinangarap ng marami, sinubaybayan mula teenage years hanggang sa kasagsagan ng kanilang kasikatan. Kaya't hindi maiiwasang maraming puso ang nabiyak sa kanilang paghihiwalay. Ngunit mula noon, mas pinili ni Kathryn ang manahimik. Hindi nagtapon ng putik, hindi nagbitiw ng salita. Tahimik pero matatag. Nasaktan? Oo, pero bumangon. At ngayong muling humarap siya sa publiko, ibang Kathryn na ang nasilayan ng lahat. Mas kalmado, mas sigurado sa sarili, mas bukas sa posibilidad, pero hindi nagmamadali.
Wala siyang binanggit na lalaki, wala siyang ikinuwento, pero sa bawat titig, sa bawat pagbitaw ng ngiti, parang may kwento. Maaaring totoo nga ang sinabi niyang single siya. Maaaring talagang walang Mark Alcala o sino mang bagong lalaki sa kanyang buhay. Pero maaaring may pinoprotektahan din siyang pribado, isang bagay na sa kanya lang muna. Dahil sa mundong ginagalawan niya, ang bawat kilos ay may kasamang intriga. Ang bawat sagot ay may kahulugan. Sa huli, ang tanong na bumabagabag sa lahat ay hindi na kung taken ba siya o hindi, kundi kung sino ang nagpapasaya sa kanya. Dahil minsan, hindi mo kailangan ng label para maramdaman kung meron ngang something. At kung meron man, mas piniling itago ni Kathryn ang kabanatang iyon sa ngayon. Sa bawat taong may minamahal ng palihim, sa bawat pusong piniling magmahal sa sarili muna, isa lang ang malinaw, si Kathryn Bernardo ay single. Pero hindi ibig sabihin ay nag-iisa.